Mahirap mag-vlog mga amigo na mag-isa ka. Hindi mo ko mabablog habang kumakain. Ito na mga amigo, oh. Ang init pa kasi bagong luto lang. Sobrang crispy yung labas. Tapos okay naman yung loob. Malambot naman siya. Kaya pasok siya sa lasa natin mga amigo. Masarap naman yung lasa niya. Kaya hindi mo lang makakain ng diretso kasi medyo mainit pa siya eh. Laki oh. Tingnan nyo naman yung Diwata Pares guys. Ang daming tao. Ito yung binabalik-balikan dito. Ang laki guys ng cut nila oh. one hundred twenty pesos. Unlimited rice with free soft drinks. Tapos dito ka. Saka ganun kadaming tao kakain. Diba ayos? Ang dami ng laman ng Diwata Pares. one hundred pesos lang. Sulit na sulit na yan mga amigo. Tapos unlimited rice. Busog na busog ka na niyan dito. Sarap ng Diwata Pares. Ah, Diwata Chicken. Yung kanin, nakaisang ano lang ako eh. Hindi na ako nakaulit kasi parang busog na ako. Hindi pa lang. Pero unlimited yung kanin. Kain tayo mga amigo. Diwata Chicken. Dikit-dikit na kami. Ang liit lang naman ng table kasi halos dikit-dikit na yung mga mesa. Mga marami. Marami dito. Ayun mga nanda. May mga barbecue na. Ang dami na lang pala nilang ano. Hindi lang pares sa chicken. Meron na din silang barbecue. Meron na din silang bulalo style mga. Kaya guys, mga malapit-lapit ko nang maubos pero parang busog na busog na ako. Hindi na ako bumalik sa kanin kasi unlimited rice naman. Pero isang kanin lang ako. Tsaka yan, no. Singot ko. Yung lasa niya mga amigo is pareho lang din naman sa ibang ano, ibang fried chicken. So trending lang talaga to. Curious lang yung mga tao kaya maraming dumagsa dito. Pero masarap naman yung lasa talaga niya. Pareho lang din naman sa mga iba. Parang wala namang pinagkaiba. Pero ayun, dahil trending to, dinagsa ng mga tao. Yung iba dito, pwede gusto lang makatikim kung ano yung lasa talaga. Bakit binalik-balikan ng mga tao? Bakit pinipilahan siya? Diba? Ang tao guys, oh, ang dami guys, oh. Ang daming tao dito. Alas sais kinse na, ang dami ng tao kumpara kanina na five P M yung dating natin. Ngayon, ang dami na talagang tao. Ayan, may mga kumakain pa. Kaya tapos na tayo, alis na tayo. Para may makakain naman iba dito. May parking pala dito. Pwede kayong pumasok pero I think may bayad eh. May malawak na ano doon. Dito pala sila nagluluto guys. Ang daming ano, ang daming kaldero. Kaya dito sila nagluluto ng Diwata Pares saka chicken. Kanina guys, nandun yung pinaka dulo ng pila. Pero ngayon dito na oh. Dami na nakapila kasi gabi na ngayon oh. Nag-build up pala yung mga tao dito pagka six P M pataas. Dami ng tao. Dami nang kumakain.
Grabe. Guys, tapos na tayong kumain, natikman na tayo, at natikman na natin yung Diwata Chicken. Pero yung pares hindi natin natikman. Pero parang masarap yung pares nila kasi ang lalaki ng cut nila, ang laki ng hiwa ng pares nila. Tapos meron pa silang bulalo doon. Kaso hindi ko na natikman kasi pagka uh, gusto mo matikman yung pares, pipila ka ulit ng panibago. Kaya medyo matatagal na naman tayo. Kaya ang pinilahan ko lang is yung Diwata Chicken. Matagal pumila sa Diwata Chicken dahil yung iba kasi nagluluto pa kasi mga amigo eh. Pero kung gusto mong mabilis, sa pares ka na lang rito. Dami nyo. Ayan. Yung lasa, napaka-okay naman yung lasa mga amigo. Masarap yung lasa ng chicken nila. Tapos ang laki pa ng, ng cut ng mga chicken nila. Kaya siguro dinadagsa to. Yung iba dito gustong tumikim lang eh. Kasi trending kasi to guys eh. So yan, ganun kadaming tao. So medyo malapit nang mag-full yung memory natin. Kaya ayan, silip na lang tayo. Tapos na tayong kumain kaya umalis tayo doon kasi ang dami ng tao doon. Parang ang hirap gumalaw sa loob guys. Tapos yung iba, pa- kakarating pa lang papasok. Tapos may mga nakapila dito. Ay, ito balikan natin bago tayo uwi. Kaya na mga nakakakumain dito, ang dami oh. 'Di ba? So yan, tapatan lang. Tapos ito pa. Punong-puno na kanina. Wait, hindi pa to ganun kapuno pero ngayon ang dami ng tao guys. Oh. Tingnan nyo naman yung Diwata Pares. Ayan yung last na pila. Chicken saka oh, uh, overload. Tapos dito madilim na. Kasi alas sais na ng gabi mahigit guys. Ang dami pa rin tao sa loob oh. So ganun ka trending yung Diwata Pares hanggang ngayon. Ang dami pa rin pumupunta rito. Yung iba dito alam ko curious lang eh. Gusto lang tumikim. Kasi yung iba naman kanina hindi na inuubos yung mga kinakain nila. Dahil ayun, nakatayo lang din mga amigo. So kung hindi ka masilan, pwede ka rito mga amigo. Pero kung masilan ka na klase ng tao, hindi ka pwede rito. Kasi ito dito pang cowboy talaga na style eh. Kumbaga game ka sa lahat ng pwedeng mangyari. Yan, so ganito lang. Tapos safety first lang, yung mga gamit nyo, tabi nyo na, ingatan nyo. Kasi siyempre dikit-dikit ng mga tao. Hindi natin alam, baka mamaya mawala, mawalan ka ng gamit. Diba? Ayun, ganun kadaming tao ngayon dito, amigo. So bago tayo umuwi, ayan, update. Siguro paggabi, mas maraming tao. Kung gusto mong uh, hindi ganito kadaming tao, punta ka lang mas maaga. So tanghali, ganun, or umaga. Pero paggabi, ganun na kadaming tao guys. Medyo mahirap na pumila kaya lakatan. Pinangapila. So guys, rate ko para sa Diwata Pares, sa chicken na natikman natin sa kanila. Good yung lasa, malaki yung cut, tapos unlimited rice. Hindi na ako nakaulit ng isa pang rice dahil yung isang rice na nakuha ko is sulit na sa akin, busog na ako. May free pa na soft drinks. Siguro may free pa naman doon na siguro na sabaw kung humingi ka, pero hindi na ako humingi dahil ang dami talaga ng mga sumusunod sa atin na gusto rin makatikim agad. So ang daming tao guys. Oh.